Noong April 27, 2025 ay nagkaroon ng insidente na bumulabog sa aming operasyon bilang Sangguniang Kabataan ng Pinagbuhatan. Kami po ay ninakawan sa aming opisina at tinangay ng sospek ang pondo na nakalaan para sa aming mga proyekto. Liban sa mga security measures na mayroon po kami para sa aming mga entry points, kami po ay pinasok pa rin sa pamamagitan ng pagdaan ng sospek sa sinira niyang bubong ng aming opisina. Agad po naming ipinaalam at inihingi ng tulong sa ating PNP Pasig. Dala po ng labis na trauma, pagkagulat at panlulumo na nararamdaman ng buong konseho ay nakapaglahad po kami ng maling halaga. Hudyat na maging ugat ng pagkalat ng samot-saring fake news laban po sa akin at sa amin. 2 araw matapos po ang naganap na nakawan ay sumuko ang suspect at siya po ay may isinoling bahagi ng pondong nawawala. Hindi pa po kami maaring magbigay ng detalye ukol rito dahil sa sub judice rule na mayroon tayo at bilang respeto rin po sa ating hukuman. Gusto ko rin pong iulat at ipaalam sa mga nakarinig o nakabasa ng mga balita tungkol rito na mula po ng araw ng pagkadiskubre ng krimen ay wala pong araw na lumipas na hindi naging abala ang aming konseho sa pagtatanong at pag-aasikaso ng mga dokumento at iba pang kailangang ihain sa korte at isumite sa ating Commission on Audit. Gusto po namin magpasalamat sa ating City Legal Office sa pagbibigay ng gabay tungkol sa mga legal na prosesong kailangan naming pagdaanan. At sa ating Commission on Audit sa paggabay sa mga kailangang dokumentong ipasa upang malaman po namin ang eksaktong halaga ng nawawala na pondo at agad rin naman po itong nagtugma sa aming mga ipinasang dokumento. Minabuti po ng aming konseho na hintayin ang mga bunga ng aming mga ipinasa sa mga ahensya bago po kami muling magbahagi ng update patungkol sa kaso ng naganap na nakawan. Hindi rin po naapektuhan sa kahit na anong paraan ang operasyon ng opisina ng federasyon at ang aking tungkulin bilang presidente ng federasyon at ex-officio member ng Sangguniang Panlungsod mula nang naganap ang krimen at kahit sa mga susunod pang araw. Noong May 19, 2025, lumabas po ang resolusyon laban sa nasangkot na driver at ito po ay dinismiss ng ating Office of the City Prosecutor dahil sa kakulangan ng ebidensya. Gusto ko rin pong kunin ang pagkakataong ito upang sabihin na ang Konseho ng Sangguniang Kabataan ng Pinagbuhatan ay sumusuporta sa mga naging desisyon ng ating Office of the City Prosecutor. At noong May 20 po ay lumabas ang resolusyon laban sa sumukong suspect at ito ay ang pagsasampa ng formal na kaso laban sa suspect ng kasong robbery. Magsisimula po ang pagdinig ng kaso sa May 30.
Kaya naman ang SK Pinagbuhatan ay agad na nagpatawag ng isang special Katipunan ng Kabataan Assembly noong May 24, 2025 upang makipagbigay na ng ulat sa mga kabataan ng aming barangay at harapang sagutin ang kanilang mga katanungan tungkol sa insidente. Amin pong sinagot ang mga katanungan sa abot ng aming makakaya. At sa harap ng mga kabataan ay aming ipinangako na sa lalong madaling panahon na pwede na ay amin pong buong detalyeng ipapaliwanag at sasagutin ang mga katanungan tungkol sa insidente. Dito rin po ay harapan po kaming humingi ng tawad sa mga nadismaya, nasaktan at naapektuhan ng sitwasyon. Hindi lamang sa mga kabataan ng Pinagbuhatan, ngunit ang kabataan ng buong Pasig. Ang Special KK Assembly po na naganap ay magmimistulang refleksyon ng mataas na pagtingin ng SK Pinagbuhatan sa aming Katipunan ng Kabataan bilang sila ang prioridad na mabigyan ng paliwanag tungkol sa krimen. Kaya naman gusto ko pong kunin ang oportunidad na ito upang mangako naman po sa ating kabataang Pasigueño ng isang malinaw na pagdedetalye sa lalong madaling panahon na may pag-usad na po sa nakahain na kaso. Ako po si Kale Costillas, ang SK Chairperson ng Barangay Pinagbuhatan, at kasama ko po ngayon, buong-buo ang aking konseho, SK Kagawad Aina Caris, SK Kagawad Kim Averilla, SK Kagawad Kit Gumban, SK Kagawad Carlo Locsin, SK Kagawad Giovanni Salandanan, SK Kagawad Samantha Hernandez, SK Secretary Jory May Indiano, and SK Secretary, SK Treasurer Pauline Toquero. Kami po ay tumatayo sa harap ninyo ngayon, hindi lamang bilang isang lingkod bayan, kundi bilang isang mamamayang naninindigan para sa pananagutan. Isang prinsipyong hindi dapat binabalewala sa anumang antas ng pamahalaan, pribado man o pampublikong sektor. Sa kabila po ng hamon at batikos, pinipili po ng buong konseho ng Sangguniang Kabataan na manatili sa aming mga posisyon at hindi papaapekto sa mga paninirang aming natatanggap. Bagkus ay sama-sama naming titindigan ang hamon na ito bilang hakbang ng isang tunay na pananagutan. Maaaring maisip po ng iba na kami ay tatakbo sa aming responsibilidad, ngunit gusto po naming sabihin na naninindigan ang konseho na ang pananatili sa aming mga posisyon ay isang paraan upang harapin ang problema, humingi ng tawad at itama ang pagkakamali ng buong tapang at may malasakit sa publiko. Naway maging isang refleksyon po kami na ang Sangguniang Kabataan ng Pasig ay malayo na po sa tradisyonal na sistema ng politika. Matapang na humaharap sa mga kontrobersya at lubos na naiintindihan ang responsibilidad na nakaatang sa kanila gaya ng matagal nang ipinapakita ng ating punong lungsod, Mayor Vico Sotto, maging ang bumubuo ng ating Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor DODOT JAWORSKI. Panalangin po namin, kasabay po ng pagtatapos ng 11 Sangguniang Panlungsod, ang pagtatapos din po ng napakadilim na parte na ito ng aming administrasyon. At gabay ngayong ipagpapatuloy na po ng konseho ang aming naantalang proyekto.
Mabuhay po ang kabataang Pasigueño, mabuhay po ang kabataang Pilipino. Yun lamang po, Mr. Presiding Officer.
Okay, thank you for that privilege speech. It's very unfortunate sa nangyari sa Sangguniang Kabataan, sa SK ng Pinagbuhatan. No? Pero siyempre, pera ng taong bayan yan. Kailangan talaga natin pangalagaan. But thank you for that privilege speech. Majority Floor Leader,
Yes, Mr. Presiding Officer, may I interpolate just a few questions?
please, please proceed.
Yes, Mr. Presiding Officer, sa totoo, ang dami rin pong nagtatanong sa atin tungkol dito, no, kahit nung kasagsagan din po ng eleksyon dahil nangyari po ito. Para rin siguro mas makapaglinaw din po ng konti yung ating... Pero ay gagalang naman po natin, baka mamaya meron po siyang mga impormasyon na hindi po pwedeng banggitin kung hindi po inaalaw ng ating korte, no? Pero isa lang pong katanungan, yung kasi meron pong iba-ibang figure po na lumabas, no? Kung maaari lang po sagutin, Mr. Presiding Officer, yung unang figure pa, kanino po kaya nanggaling ito? At tingin ko yun ang pinagmulan lang ng kalituhan at sinasabi nga natin na mga mali-maling impormasyon na kasunod, lalo na sa ating social media. Yun lang po, Mr.
Yes, can the lady enlighten us with an answer, please?
Presiding Officer.
Mr. Presiding Officer, dalawa po ang kumalat na halaga po na nawawalang pera. Una po ang 4 million na galing po sa aming konseho, dala po ng pagkalito at ang pagkakaroon po ng trauma nung araw na yun. At kami po ay meron lang pong access sa aming mga papeles at hindi po kami binigyan ng access din po sa aming laptops kung saan nakastore ang aming mga soft copies. Kaya din po kami ay nakapagbigay ng maling impormasyon. At ang pangalawa naman po ay yung 7 million. Hindi po namin alam kung kanino po nanggaling, pero hindi po yun yung amount po ng nawawalang pondo. Yun lamang po, Mr. Presiding Officer.
Mr. Presiding Officer, para for the record lang din po, ano, maaari po kayong mabanggit? Ay, tingin ko naman ito ay publikong dokumento na lang naman po. Kung mali po yung 4 million at 7 million, ano po kaya yung talagang halaga para po sa kaalaman na lang na lahat at para malinaw na rin po ang pangalan ni SK Fed President Kelpie Custillas?
Please respond.
Mr. Presiding Officer, isa po sa mga pinagbabawal po sa aming i-discuss sa publiko ang exact amount po dahil meron po kaming dokumento galing po sa Commission on Audit. Ang resulta po ng naging cash examination kung saan nilalaman po nito ang eksaktong amount. We are yet to submit po ito as official evidence po on May 30 as part of our arraignment po laban sa suspect. Yun lamang po, Mr. Presiding Officer.
Majority Floor Leader, does that answer your question?
Yes. Yes po. Ayun naman, gagalang po natin ko. Yan po ang kautusan ng korte. Pero yun nga po, Again, Mr. Presiding Officer, nakakalungkot po na nangyari ito, pero sana nga po, ako rin po kasi bilang chairman po ng Peace and Order at naging happy po ng Peace and Order, talagang nakakabahala po ito, no? At lalo na po kung ang seguridad din po ng ating mga barangay, <laughs> ano mismo, mga barangay hall, no? Ay napapasok po ng ganito, lalo na kung dapat po ang ating pong mga bantay bayan o yung tinatawag po natin mga tanod ay laging nandoon. Kaya medyo po ako nabahala. Kaya nga po ang aming opisina sa tulong na rin po na tinawagan po natin PNP at pati na rin po ang ating POD, kung makakagawa po tayo ng ordinansa na may patungkol dito at sa kalaunan ay dapat may managot kung mayroon pong mga mawawala na mahalagang bagay sa ating mga barangay hall, no? Dahil kung ito yung mangyayari at alam naman natin dapat ang mga pampublikong mga gusali, Mr. Presiding Officer, hindi po nawawala ng bantay. Yan po ang alam din po natin na naaayon sa batas, lalo na po kung ito man ay maging munisipyo, ito man ay tawag dito, kahit mga multipurpose hall ay dapat po ay may nagbabantay dito. At lalo na po siguro kung sa ating barangay ay ang ating barangay hall. Kaya yun po, nakakalungkot po yung nangyari at nawa po ay malinis din po talaga at ang pangalan din po, no, ng mga SK, lalo na po ito yung mga kabataan. Yun lang po, Mr. Presiding Officer, siguro naman po ay magkakaroon din po tayong iba pong proper venue, no, para po upang mapag-usapan ito at eventually malinis na rin po ang pangalan ng ating SK Fed President patungkol po sa pangyayaring ito. At Mr. Presiding Officer, nakita ko po na gusto po makipag-recognize po ng ating appropriation na head, <laughs> ano pala, sorry, Chair, Maro Martires na hindi nakapag-ahit.
Okay, yes, the chair recognizes the gentleman from Barangay Santa Lucia, Honorable Maro Martires.
Thank you very much, Mr. Presiding Officer. Para lang rin po may clarification po sa binanggit po ng privilege speech ni Kagalang-galang Pres KC Custillas and para ma-enlighten rin po lahat ng mga nanonood and for the record of this 11th Sanggunian, alam ko nasa official statement rin naman nila first, pero mas maigi na rin po na banggitin na rin po dito po sana for clarification. Dalawang bagay lang po. First, saan po yung nakaatado, ano, yung pera na nandoon sa nasabing lugar? At pangalawa, for clarification din po, kung kaya po natin i-walk through yung proseso kung papaano nagkaroon doon sa opisina ng pondo, ano yung naging resolution, ano yung naging usapin po nung internal, para rin po kahit papaano, alam naman, nabanggit naman kanina po sa privilege speech ni Pres Casey na may mga katanungan na kailangan rin po nilang mabanggit. Pero again, this is only for clarification and as far as concern is yung social media ay nakapost naman kung papaano rin po yung laman. Pero for the record, Mr. Presiding Officer, para mas klaro lang po dito po sa ating sanggunian.
Yes, can the lady please enlighten us, please?
Mr. Presiding Officer, sa una pong katanungan kung saan po nakatago ang pondo na nanakaw po sa aming opisina, ito po ay naka-secure po sa steel cabinet po ng SK Treasurer na kung saan ang meron lang pong access nito ay ako po bilang SK Chairperson at ang SK Treasurer po natin. Sa pagkakita po namin ng lugar, sinira niya po ang steel cabinet, pero linawin lang din po namin dahil may kumakalat lang din po na litrato na yun lang po yung ipinapakita. Lahat po ng steel cabinet din po ng ating mga SK Kagawad ay nasira din po or sinira din po ng magnanakaw. At kasama rin po nito ay ang lahat po ng mga gadgets at devices ay nakalabas po galing po sa mga steel cabinets ng ating mga SK Kagawad. Mr. Presiding Officer, if pwede ko pong i-request na ulitin po yung pangalawang tanong para po mas maging klaro po ang aking sagot. Maraming salamat po.
Please.
Pasensya, Mr. Presiding Officer. Ang pangalawang tanong ko po is yung proseso kung papaano nag-exist po yung pondo na nandoon po sa nabanggit na pinagtataguan po.
Salamat po, Mr. Presiding Officer. Dito po no, sa SK Pinagbuhatan ay meron po kaming strategy kung saan ang aming mga programa at proyekto ay naka-year-long. Ibig sabihin po nito, ang mga proyekto ay merong implementation for quarter 1, quarter 2, quarter 3, and quarter 4. Kaya din naman po, nung nalaman po namin na magkakaroon ng election ban, ay winidraw po namin ang aming mga cash prizes at honoraria o yung mga legal po na cash advances na pwedeng ilabas sa bangko. Dahil po meron po kaming quarter 1 implementation ng March, pati po ng April. Yun po, Mr. Presiding Officer.
Okay, thank you. Any other questions?
Yes, Mr. Presiding, kaya ko lang naman po naitanong ano, para mas klaro kung ano yung nag-exist na nandoon at para, again, nasagot naman po sa kanilang social media post. Pero for the record po ng 11 Sanggunian, may proseso na sinunod, na klaro naman po, and then as far as the committee is concerned, ako po, yung concern ay wala na pong karagdagang katanungan.
Okay, thank you for that. Any other questions from the body? No more questions. Okay, the chair would like.